May pera nyo ba yan? Eh, kayo, ma'am. Usec, pera nyo ba yan? Secretary, Sec, pera nyo yan?
Madam Chair, we don't treat it as our money. We know it's people's money. That's why we're Mr.
Pinapatagal.
Chair, Madam Chair, if you can recall in the August yung list.
Because of politics. Because of politics. Hindi naman ako kalaban ninyo ah. Huwag niyo damay yung mga mahirap. Magmamakaawa yung Pilipino sa tulong na 3,000. AICS nga yan, di ba? Assistance in Crisis at Situation. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahirap yan. Balik niyo sa kanila.
Chair, that
Ang nangyayari ngayon, sasabihin niyo walang pera. Walang cash. Sa lahat na nakikinig na DSWD Regional Director. Yun naman ang uniform answer niyo, di ba? Walang cash. Hindi pa na-release. Pero pag paborito ninyo, ang politiko, uy! May pera.